Lubos ang pasasalamat ng mga magsasaka mula sa iba't ibang bayan ng Nueva Ecija sa programa ng pamahalaang panlalawigan na direktang bumibili ng palay sa mas mataas na presyo kumpara sa mga trader. Isa si Angelito Molino ng Talugtug sa mga nakinabang sa programa at ayon sa kanya, malaking tulong ang pagbili ng pamahalaang panlalawigan ng palay sa halagang 15 pesos kada kilo dahil sa kanilang lugar umaabot lamang sa 7 pesos hanggang 11 pesos and 50 centavos ang bentahan sa mga pribadong mamimili. Aniya, sana ay magpatuloy ang programang ito upang may sumalo sa kanilang ani sa tuwing bumabagsak ang presyo ng palay para kahit paano'y makabawi sila at hindi na malugi.
Salamat po, Gob. Umali po. Sana po magpatuloy po na kayo po ang bumibili ng palay doon sa amin po.
Samantala, ibinahagi ni Mariano Umali Jr. ng Gapan City na nakaani siya ng 260 cavans mula sa 3 ektaryang sakahan. Sa panahon ng kanyang anihan, nasa 10 piso hanggang 11 pesos lamang anya ang presyo ng palay. Kaya't malaking ginhawa umano ang naidulot ng pagbili ng pamahalaang panlalawigan sa halagang 14 pesos and 50 centavos kada kilo.
Napakalaking tulong para sa amin yun.
Paano niyo po nasabi na malaking tulong ito?
Eh, siyempre po, kami, napakadami naming utang eh. Ang laki ng puhunan. Malaking dagdag talaga sa lakarang presyo ngayon.
Ganito rin ang pahayag ni Kagawad Nel Patrick Flores ng Barangay Santa Clara, Cuyapo, na nagsabing malaking tulong ang pagbili ng pamahalaang panlalawigan sa presyong 15 pesos, lalo na't sa kanilang lugar ay 10 pesos and 50 centavos hanggang 12 pesos lamang ang lakaran. Dagdag pa niya, kahit puno ng pagsubok ang pagsasaka, hindi sila titigil dahil ito ang tanging pinagkukunan nila ng kabuhayan. Ngunit panawagan nito sa pamahalaang nasyonal na sana ay bigyang pansin silang mga magsasaka.
Kung titigil po kami sa magsasaka, kasi para pong sugal yan, sir eh. Hindi natin alam kung maganda po yung presyo, yung ani, sa panahon, may malaki pong sugal. Kung titigil naman po kami sa pagsasaka po, saan po kami kukuha ng pangbubuhay po namin sa pamilya namin? Bilang isang magsasaka, eh, kailangan po tayong magsaka pa rin kahit alam natin na kung hindi natin alam kung ano mangyari sa kinabukasan natin, kung maganda bang panahon, maganda bang presyo. Pero para sa pagdagdag na rin pagsisilbi sa bayan, eh, talagang magsaka pa rin tayo para pakain tayo sa tao.
Layunin ng Palay Buying Program ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija na matulungan ang mga lokal na magsasaka na makaiwas sa lugi at mabigyan ng patas na kita sa gitna ng pababang presyo ng palay sa merkado. Kasama sina Jerome Tiquia at Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.